Mas tatanggapin ko na nasigaw-sigawan ako dito sa ibang bansa kaysa sigawan ako sa sarili kong bansa. Dito sisigawan ka, mag-out ka ng may 5,000 pesos ka, may bonus ka pa, may sarili kang bahay, libre pagkain, libre kuryente, libre wifi. So ayun po ano, what's up po sa inyo mga kaibigan. For today's vlog, magbabahagi ako sa inyo ng mga naging trabaho ko bago ako nakarating ng South Korea. At kung interesado ka sa mga ganitong vlog, tapusin mo to. At kung hindi naman, free to go. Hindi, biro lang. Tapusin mo to, sama-sama tayo manood sa aking vlog. So simulan na natin, wala nang intro-intro, wala nang cheche bureche, umpisahan na natin agad. So ang una ko naging trabaho ay isang dishwasher. So kasi ayaw kong mag-aral nun eh. Although tapos na ako ng high school, pinag-aaral naman ako ng nanay ko, eh ayoko kasi mabilis naman ako makakakuha ng trabaho kasi nga lalaki ako. Alam ko mabilis makakuha ng trabaho ang lalaki. 3 buwan ako naging tagahugas ng plato. So ang hirap, ang hirap pala maging dishwasher. So ang hindi ko makakalimutan doon mga kaibigan, nung nakabasag ako ng plato. Kasi imbis na tanungin ng supervisor ko kung ano nangyari sa kamay ko, ang una niyang tinanong kung ilan yung nabasag ko at i-charge sa akin. So sumama yung loob ko noon kasi hindi man lang niya binalutan ng band-aid or kung ano. Pero okay lang yun. Kasama yun sa kwento, kasama yun sa istorya ng buhay natin, kasama yun sa magpapaganda ng kwento natin. So, hindi ko na kinaya kasi lagi akong pinag-iinitan. So, lumipat na ako ng trabaho. At take note mga kaibigan na ang sahod ko ng dishwasher ako ay 80 pesos lang. Walang oras ka nagtatrabaho, 80 pesos. <laughs> At ang naging sunod kong trabaho nun ay tagatakal ng mantika at asukal sa palengke. Tagabuhat ng mga binibili ng mga customer, papunta dun sa terminal, ang layo. Pag natatandaan ko yan, parang napapagod ako. So, nakaramdam ako ng diskriminasyon, sisigawan ka talaga, lalo at wala ka pinag-aralan. So, dun ko naramdaman na kailangan siguro mag-aral na ako. Doon na pumapasok sa isip ko yun eh. Pero sabi ko, hindi, magtatrabaho na lang ako kasi ang sarap kumita ng pera, lalo na galing sa pinaghirapan mo. So, sabi ng nanay ko, ano, hindi ka ba talaga mag-aaral? Ayoko, magtatrabaho muna ako. So, ayan, lagi ako nasisigawan, minumura, inuutos-utusan. Hindi kasi ako mahilig magsumbong nun eh. Pagkatapos nun, 3 buwan, lagi ako nilalagnat, umalis ako. So, sabi ko, ma, mag-aaral na ako. Parang gusto ko na mag-aaral kasi nakakaramdam na ako ng diskriminasyon. Ang hirap pala mga kaibigan na walang pinag-aralan. Kaya importante ang diploma. Hindi ako naniniwala dun sa sinasabi ng iba na diskarte. Kailangan hati, 50% diskarte, 50% diploma. Pag pinagsama mo yan, wala makakatalo sa'yo. All goods na all goods. Pero ang naisip ko noon, sabi ko, bago ako mag-aral, siguro kailangan ko muna magtrabaho para may pandagdag ako sa tuition fee ko. So pumasok naman ako ng construction worker. Ang hirap maging construction worker, mga kaibigan. Pala, buhat ng hollow blocks, buhat ng semento, ang sakit sa likod. Andiyan pa yung mga katrabaho mo na mumurahin ka. Kasi ako pinakabata eh. Utusan ka, sisigawan ka, utusan kang bumili ng sigarilyo. Pero laging putok yung kamay ko tuwing umuwi ako. Saka nilagnat na ako noon eh. Kaya sabi ko, ma, okay na ako dito isang buwan, mag-aaral na ako. So hindi masustain yung ano ko, tuition fee ko. Shoutout sa ate ko ha, isa sa mga dahilan kung bakit ako nakagraduate ng college. So habang nag-aaral ako, naging working student ako. Pumasok naman ako sa isang bakery sa pagawaan ng mga cake. So 3 buwan din ako dyan, 4 na oras ako nagtatrabaho. Ang hirap kasi 90 pesos lang din yung sahod ko nun eh. Although okay lang naman kasi hindi ko na kailangan humingi sa nanay ko ng pambaon. May sarili na akong pera.
Ang problema, napag-initan naman ako. So, umalis ako doon kasi nga napag-initan ako. Pangatlo na, no? Pang-apat, pangatlo, nalimutan ko na. So, naging trabaho ko naman noon is waiter. Nag-waiter naman ako noon tuwing gabi. So, ang sahod ko doon is 100 pesos. Grabe sa bansa natin, no? 8 oras ka nagtatrabaho, 100 lang yung sahod mo. So, tumagal ako doon siguro mga 4 na buwan. Maganda naman kasi nakakakuha ako ng tip. Hindi ko na kailangan humingi ng pera sa nanay ko. Nakakapagbigay na ako ng pandagdag sa tuition ko. So, hindi ko na kailangan humingi ng baon. After that, nung nakagraduate na ako ng 2 taon, 2 taon lang kasi kailangan na namin ng pera eh. Hindi mayaman ang pamilya ko. Galing ako sa mahirap na pamilya. Kaya kailangan ko na talaga magtrabaho. At ang akala ko dati, mga kaibigan, kapag nakahawak ka na ng diploma o nakagraduate ka na ng college, is okay na. Kala ko giginhawa na yung buhay namin. Hindi pa pala. Palang magsisimula ang lahat pag nakagraduate ka ng college at nagtatrabaho ka na. So ayan, naging helper ako sa isang elevator, yung mga gumagawa ng elevator. Napakahirap. Sobrang hirap pala ng helper. Grabe, hindi ko kakayanan pag iniisip ko. Aakyat ka sa 22 floor, tapos pagka nawala ng sigarilyo yung foreman mo, uutusan ka sa baba. Sa pababa, madali. Yung paakyat ang mahirap. Ayan, and then, ayun na naman, sinisigawan na naman ako nung supervisor ko. At ayan, pagkatapos ko sa pagiging elevator technician, nakarating na ako ng market market. Naging bodegero ako sa market market. Halos 5 taon din ako naging bodegero sa market market. At maganda ang mga naging experience ko doon. Masaya naman, marami ako naging kaibigan. Sa Taguig na rin ako tumira, 5 taon ako dyan. And palipat-lipat din ako ng trabaho. Naging salesman, sales clerk, trabaho ako sa SM Makati, sa Landmark, naging checker, kung saan-saan. Ang dami ko naging trabaho, mga kaibigan. Kaya nung nakarating ako ng South Korea, hindi ko na inalintana yung pagod eh. Hindi ko na inalintana yung pasigaw-sigaw sa akin ng mga Korean kasi nga sanay akong sigawan. Sa Pilipinas pa lang sinisigawan na ako. South Korea ang pinakamadaling naging trabaho ko. Hindi ko alam kung bakit, no? Siguro dahil din sa dami na naging trabaho ko, kaya ito na yung pinakamadali. Nagbubuhat kami dito. Sinisigawan din kami, minumura kami. Pero dito kasi kapag minura ka, pag out mo ng trabaho, 5,000 yun. Eh sa Pilipinas, sisigawan ka na, mumurahin ka pa. Eh may mga kasama pa yung mga sipsip. Sasahod ko lang ng 450, di ba? Mas tatanggapin ko na nasigaw-sigawan ako dito sa ibang bansa kaysa sigawan ako sa sarili kong bansa. Dito sisigawan ka, mag-out ka ng may 5,000 pesos ka, may bonus ka pa, may sarili kang bahay, libre pagkain, libre kuryente, libre wifi. Pero depende sa company na mapupuntahan nyo, mga kaibigan. Kaya kung ikaw may pinagdadaanan ka sa buhay at hirap na hirap ka na sa buhay mo, hindi sa lahat ng oras nasa ilalim ka. Darating at darating ang araw naiibabaw ka din. Pero ito mga kaibigan, no, itong pagtatrabaho ko dito sa South Korea, eh hindi achievement to para sa akin. Siguro stepping stone lang para marating ko pa yung gusto kong puntahan. Para sa akin mga kaibigan, ang ibig sabihin ng tagumpay para sa akin na makita kong maayos yung pamilya ko. Yun na siguro yung para sa akin. Mapag-aaral ko yung mga anak ko, mabigyan ko sila ng magandang buhay. Yun na yun. Di baling wag na ako, sila na lang. So ayan, hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana natuwa kayo sa mga pinagsasasabi ko, no. Pasensya na kayo, hindi tayo nakakalabas kasi sobrang lamig. Hindi ko kayang lumabas ng sobrang lamig, hindi rin ako makapag-tour vlog. Ayokong lumabas, sobrang lamig. Dito na lang muna tayo sa bahay. So ayun lang, alam niyo na yung gagawin nyo. Subscribe, Follow, and share. So once again, Royce the Vlogger ng South Korea. At next vlog natin mga kaibigan, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakapag-apply dito sa South Korea. Gagawa ako ng isang vlog kung saan nandun na lahat, skill test, interview, yung mga guideline, para hindi na rin kayo malito at para hindi kayo ma-scam. Tandaan nyo mga kaibigan, walang agency ang South Korea. <laughs> So ayun lang. Once again, Royce the Vlogger ng South Korea. Peace!
So ayun po ano, what's up sa inyo mga pa? Like, comment, and subscribe kay Royce the Vlogger para ma-update kayo sa mga bagong vlog!
Vlogger. <laughs> Thank you, Mosing.
Let's go!
Isa din ako, bossing. Speechless.